Hey, what's up mga kapusa? So ayan po, mag-online selling po tayo. Ayan, pamay na lang po sa mga pusa. Uh, ito po mga ito ay mga pusang yan po, tamad, tulog ng tulog.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
At meron naman po ditong pusa na mga may pagkapasaway. Ayan, mura lang po sila. Iba po dyan ay libre na. Imain nyo na lang po, sa inyo na lang po yan. <laughs> Joke lang po. So ayan nga po ang aking mga madam at mga boss. O, tingnan nyo. Yan ang favorite na lugar nila, sa ibabaw ng mga Durabox. At dahil bagong lipat yung Durabox na yan, ayan, dyan sila. Ngayon hindi na nila pinapansin yung refrigerator. Dati, nung una nila makita yung ref, sa ref sila uh, nag-uumpukan, doon sila tumatambay. Pero ngayon, dito ulit sila sa may Durabox kasi bagong pwesto. Ganun yung mga yan. Kung saan merong bagong pwesto, doon sila namamalagi. So ayan po, pamay na lang po. Ito po si Palalabs, ayan, tulog ng tulog. At ayan naman po ang iba, ganun din, tulog ng tulog. Well, syempre tutulog sila kasi madaling araw ito. Nakita ko lang sila habang nagbe-break ako sa aking trabaho. <laughs> So ayan po, ating mga boss at mga madam, tayo po ay nagtatrabaho para sa kanila, para may makain sila. Sana all talaga. Ayan po. Sa mga kapusa, muli thank you po sa inyong lahat. God bless po. Lagi po mag-iingat at salamat po sa inyong lahat.